Gaano nga ba kahalaga sa mga tulad nating nagsisimula pa lamang or maliliit na content creator ang pagkakaroon ng tamang engagement or organic engagement? Mayroon akong isi-share sa inyo sa pagkakaiba ng mayroong engagement at walang ginawang organic engagement. I-share ko sa inyo ang aking naging karanasan sa pagkakaroon ko ng page na talagang lumago yung mga followers ko doon. Dito naman sa aking profile ay makikita natin ang pagkakaroon ko ng engagement. So, profile versus Facebook page. Dito sa profile ko mayroon akong ginawang organic engagement. Dito naman sa aking Facebook page, wala akong ginawang engagement. Ito yung naging kwento nun. Kung gaano kahalaga talaga yung organic engagement na ginawa ko. Sa profile ko, mayroon akong 964 friends. Friends lang dahil naka-private nga siya. Tapos, nagpo-post ako doon ng aking mga content. Tapos, hindi ko siya talaga ginagamit. Hinahayaan ko siya. Ang ginawa ko, gumawa ako ng Facebook page na yan. Ginawa ko yan last 3 months lang. Yung last 3 months na yan, dyan ako nag-start magpo-post. Yun nga gumagawa na ako ng mga diorama, dyan ako nag-start mag-post ng aking mga content. Diorama, yung pinupuntahan ko ng mga beach resort, mga lugar, yan. Kakaunti lang, kakaunti lang ah. Kumbaga, hindi pa naman talaga ako nakakapunta doon sa ibang <laughs> mga lugar. Kung ano lang yung mga napupuntahan ko, yun yung pinopost ko. Tapos, hanggang sa gumawa nga ako ng Facebook page. Nung gawin ko ito, 30 katao lang yung aking followers dito. Tapos, habang tumatagal nga, nakikipag-engage ako dun sa mga maliliit na content creator. Hanggang sa ipinost ko na yung aking mga diorama dito sa aking page na ito. At meron akong isang video dyan na nag-viral na within 2 weeks, nung nag-viral yung video ko na yan, ay umabot ng 26,000 followers. Tapos ng 26,000 followers, dun na nag-start ako na manood ako ng mga tutorial sa iba't ibang platform kung paano isi-set up yung monetization ko tulad ng stars. Yan. Tapos yung stream ads. Noong mga panahon na yun, ang alam ko lang talaga ay ang pag-set up ng stars hanggang sa dumating nga yung punto na siniset up ko siya, wala naman akong TIN number na hindi ko alam na yung pala ay gagamitin yung TIN number na yan. So, ang ginawa ko, nag-provide ako ng TIN number mula dito sa amin. Bumiyahe pa ako sa malayo para makakuha ako ng TIN number dahil malayo dito sa amin yung kinukunan ng TIN number. Yun, na-set up ko siya. Pero nung panahon na sineset up ko siya, naghahang talaga siya. Kaya sabi ko, ano kayang problema nito? Tapos nung ilagay ko na nga yung TIN number ko, ang bilis, nag-process talaga. Na-proseso agad yung aking monetization sa star. Hindi ko pa nga alam kung anong ibig sabihin ng stream ads na yan. Ang alam ko lang talaga star, tas nanonood ako ng mga tutorial, paraan kung paano mag-set up para sa kapag na-monetize ka na. May mga napapanood ako na kapag ganun daw yung views, million views, ang na-reach mo na dun sa iyong content na yan, nag-viral siya, ganito yung halaga na matatanggap mo or may ibigay sa iyo, depende dun sa platform. Dire-diretso ako, tapos hindi ko alam kung ano yung gagawin ko na may nag-send ng star. Hinayaan ko lang, sabi ko, kapag nag-viral, kikita na pala.
Hindi ko alam na hindi pala ganun, na kapag nag-viral na siya, kikita ka na lang ng basta ganun nag-viral. Kailangan pala may mga isa-set up ka, meron kang aayusin. Tapos, ang pinakamahalaga pala dito, kailangan talaga meron kang proper engagement or organic engagement. At ito na nga yung nangyari. Habang nagva-viral, tatlong video ko ang nag-viral dun sa Facebook page ko na yan, na nakita ko nga dun set up stream ads na hindi ko alam kung ano yung stream ads na yan. Hindi ko alam. Ang alam ko lang talaga kapag nag-viral, babayaran ka. Yung pala, isa-set up mo yung stream ads. So, wala pa ako ng TIN number. Tapos, hinayaan ko siya. Doon sa monetization ko, napansin ko, umabot siya ng, doon sa performance ko, halos million na talaga yung nakikita ko na performance. Tapos, hinahayaan ko siya. Tapos, nung matagal, napapansin ko, bumababa. Sabi ko, bakit kaya bumababa ito? Hindi ko alam. Hindi ako nagtanong, wala akong pagtanungan dahil nag-uumpisa pa nga lang ako noon. Tapos hanggang sa tumagal, parang nawalan ako ng gana. Sabi ko, parang wala, parang useless, parang walang mangyayari, hindi ko alam. Hanggang sa wala nga akong ginawa na engagement, hindi ko alam kung na kailangan pala magre-react ka dun sa mga ibang content creator. Kapag nanood ka, tatapusin mo. Tapos kailangan mag-iiwan ka ng bakas, yung comment mo. Tapos kailangan may engagement nga, meron kang proper engagement na gagawin para sa performance mo. Ayun, hindi ko yun alam, hindi ko pa yun alam na gawin. Naisip ko na sabi ko, gawin ko kaya ito dito sa profile ko. Dito sa profile ko, mayroon akong 900 plus lang friends. Tapos nanood ako ng mga tutorial kung paano magkakaroon ako ng follow button doon sa aking profile. So yun, ginawa ko, nilagyan ko siya ng follow button sa through tutorial yun sa mga napapanood ko. At ito nga ang nangyari. Nung nagpo-post na ako ng diorama ko, lahat ng mga ginagawa ko, lahat ng mga content ko, natatandaan ko noon, ang una kong content, yung letter cutting. Tapos, meron akong mga music na ina-apply doon. Tapos yung mga ginagamit kong music, nagkakaroon siya ng copyright. Tapos hanggang sa, sabi ko, paano ba ito? Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hanggang sa, dinilit ko na siya. Nanood ako ng mga tutorial kung paano ko siya i-delete, kung paano ko siya tatanggalin. Hanggang sa yun nga, dumating na yung pagkakataon na nag-voice over ako. Sabi ko, mas safe. Sabi ko siguro mas safe ako para hindi na nagkakaroon ng problema, para hindi na ako <laughs> naguguluhan. Sabi ko, dito na lang ako sa voice over. Ayun nga, nag-voice over na ako. Sa pamagitan ng voice over, yun, hindi na ako nagkakaroon ng mga copyright. At ito nga ang nangyari noon, nung nag-voice over na ako, ginawa ko na yung sinasabing proper or organic engagement. Yung papanoorin mo yung mga content creator, lalo na yung mga maliliit na content creator, yan, sinusupport ko yan. Yung mga maliliit na content creator na yan, at kahit sino pang content creator, kapag nagustuhan ko yung mga video nila, mag-iiwan talaga ako ng bakas, reaction, yung proper engagement, yung tatapusin mo yung mga video nila, yung pag-support mo sa kanila, gagawin mo yan. At ito ang nangyari sa akin, dyan sa 900 plus na aking friends, umabot ako dyan ng 4,000 followers, and hanggang sa ngayon, tumataas ng tumataas yung followers ko, at yung mga followers ko na yan, Sila din yung nag-support sa akin para kumita ako dito sa pagre-reels na ito or dito sa Facebook na ito. Tapos sabi ko nga, may magandang outcome talaga yung ginagawang proper engagement, organic engagement. Dire-diretso ginawa ko siya. Yung mga views ko dito sa profile ko, matataas talaga siya kumpara dun sa 26,000 followers, tapos 4,000 followers ako sa profile ko. Dito sa 4,000, mas matataas yung views ko at marami talaga akong star sender dito sa aking profile kumpara sa 26,000 followers ko na Facebook page na halos wala talaga. Wala siya, hindi siya nag-grow. At ito nga, dito ko napatunayan kung gaano nga kahalaga yung sinasabing organic engagement or proper engagement. Ang pagkakaroon ng organic engagement or proper engagement, ito yung nagbi-build kayo ng friendship. Dito mo makukuha yung mga legit followers mo, hindi mo man sila bisitahin sa kanilang bahay or hindi ka man bumisita sa kanilang bahay, pareho kayong magmamarka sa bawat isa. At kapag nagmarka na kayo sa bawat isa, talagang pupuntahan mo sila sa kanilang bahay, papanoorin mo yung mga video nila at sila ganun din ang gagawin sa iyo. Hindi man sila bumisita sa pagkakataon na yon or ako man yung hindi bumisita sa pagkakataon na yan, talagang nandun yung time na kapag wala nang ginagawa ay papanoorin at papanoorin sila. At kapag na-build na nga yung friendship nyo bilang mga followers, talagang masasabi mong sila yung mga legit. Sila yung mga magsusupport sa iyo, sila din yung magsishare ng iyong mga content, sila din yung mga star sender mo. At kahit hindi yan star sender, yung mga hindi nagsisend na yan na alam mong talagang walang pang-send na star dahil hindi naman talaga lahat mayroon. Yung mga hindi nakakapag-send din ng star, sila yung pinakamalakas mag-share naman ng iyong video. Sila yung pinakamalakas din tumulong at mag-support. Hindi man star sender yan, maliit man na content creator, may nasisend ba niya na star, kailangan talaga isusupport mo bawat isa, mag-build kayo ng friendship. Ako meron ako dito may mga followers ako dito na talagang nagmarka sa akin. Hindi sila nagsisend ng star, pero ang lakas nila mag-share ng aking video. Napansin ko nga dito sa aking profile, at dito napansin ko nga dito sa aking mga kapwa content creator, nung magkaroon ako ng proper engagement o organic engagement, yung isang content ko dito sa aking profile, 8,000 followers ako dito, pero 13,000 views yung aking diorama. Maliit pa lang yon, pero para sa akin, na maliit na content creator, malaki na yon, 13,000 views. Tapos ang nag-share ng aking diorama, 140 plus. Sa aking Facebook page naman, ang views ko dun sa aking diorama is 400 plus lang. Tapos iilan lang yung nag-share. Siguro wala pang ang 5 yung nag-share. Tapos sa aking diorama na yaan, nandyan talaga yung halos 1,000 stars ang nag-send sa akin. Yun nga yung sinasahod ko ngayon sa Facebook. Yan yung naitulong nila sa akin. Nangyayari ang mga yan dahil nga sa nagbi-build kayo ng friendship, dahil nga doon sa proper engagement, dahil nagmamarka kayo sa bawat isa. Bukod doon sa magaganda yung mga content, nagmamarka talaga kayo sa bawat isa.
Kapag nagmarka ka na sa kanila, ganyan talaga ang mangyayari. Babalikan at babalikan ka nila dahil hahanap-hanapin kung ano yung halaga ng iyong content, kung ano yung value nito, nakaka-entertain nga ba ito? Nagbibigay ba ito ng saya sa tao? Yung inspirasyon, yung good vibes, yung positive vibes, yan yung hatid ng bawat content. So, hahanapin at hahanapin ka talaga nila dahil ang totoo niyan ay naging magkaibigan na kayo. Yan ang magandang naidulot ng pagkakaroon ng organic engagement or proper engagement, yung nag-build kayo ng pagiging magkaibigan. Yan ang totoo talaga niyan. Kaya nga, masasabi natin na yung mga legit followers mo, sila yung babalik at babalik sa iyo, hahanap-hanapin ka nila sapagkat ikaw ay nagmarka na sa kanila. Sapagkat yung mga content mo ay natandaan na nila, sapagkat yung mga content mo ay talagang nagustuhan na nila. Lalo't ito nga ay mayroong halaga. Yung halaga ng content mo. Yun lamang po ang masasabi ko na talagang malaki ang pagkakaiba ng may proper engagement ka, may organic engagement ka, kaysa dun sa wala kang ginawa. Yun nga ang nangyari sa akin. Ang profile ko, maliit yung followers, pero madami ako doong star sender, marami akong views. Dito sa aking Facebook page, ang laki, 26,000 followers, pero wala akong star sender dyan. Yun talaga ang totoo. Wala akong star sender dyan. Tapos, ang liliit ng views. Nahihirapan pa ako dun sa maka 500 views ako. Pero dito, humihigit pa talaga. At kapag dumadaan pa yung mga maraming araw at talagang tumataas pa yung views ko dahil, yun nga, binibisita at binibisita nila ako dahil dun sa aking content. Dahil dun sa aming pagiging magkaibigan na nagmarka talaga sa bawat isa sa amin. Yun lamang po ang aking mai-share sa inyo kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng organic engagement or proper engagement. Maraming maraming salamat po muli sa inyong panonood. Please like and share, follow me, and subscribe.